Oo. Hindi, may na. Alam mo, parang may nakita ko dito, napaka-cute ni Sir.
Hawak ko ang pamilya mo!
Ito, ito, si Ian.
Ipapabablik o hindi?
Halika, Ian.
Ay?
Halika nga, Ian.
Oh.
Buti pa to si Ian, ang cute. At saka tingnan mo naman ang damit ni Ian, no? Ang lakas, maka-manager.
O, tara.
Si Ian ay isa, ano ano pangalan ng title mo dyan? Supervisor.
Ay, saan ito?
Ang gwapo ni Ian.
Saan ito?
Pero si, si Ian parang miyembro din siya ng L G B T K Nevitu. Tama ba?
Hoy!
Tama ba? Hindi ba? Ay, sige, straight ka, straight ka. O kung straight ka, kiss mo nga ako. Wala! Bakla ka! Di mo ako kinikiss. O, kiss mo ako kung di ka bakla. O, si Ian, bakla! Si Ian, bakla! Si Ian, bakla! O, kiss mo ako kung di ka bakla. Ah, sige, ako kikiss sa'yo. O, sige, go.
Ay, bakla si Chikadora!
Bakla si Chiki! Bakla si Chiki!
Bakla si Chika!
Humahalik sa lalaki! <laughs> Halika nga dito, Sir Ian.
Nakakadiri, lalaki sa lalaki.
Oo. Oo nga. Ang gulo-gulo na ng mundo natin.
Mm-hmm. Hindi ko na maintindihan.
<laughs> Ian! Ian, ilang taon? At magjowa ba kayo? Okay, sige. Ian.
Teka, Chika!